Kung naibigan niyo po yung niluto kong pusit nung isang araw na may kasamang saluyot at okra, ito pa po ang isang ulam na may pusit at gulay na kahit kaunti lang po ang pusit na ilahok nyo dahil nga po may kamahalan, pero pagdating naman sa mga lahok na gulay eh, tiyak na magkakasya na po. Hindi mo mararamdamang tinipid sa pusit kahit papaano po eh, napagbigyan ng hilig ng bibig nang hindi masyadong naaapektuhan ng budget. Lalagay ko na po itong ating pusit. Huwag na po natin ang bawang. Walong piraso ng bawang to. Suka, ito po'y one-fourth na tasa ng suka. Konting paminta at saka po asin. Lagyan natin ng ilang piraso ng laurel. Tatakpan ko po at hayaan natin kumulo ng konti at nang maluto yung ating pusit. Siya, tingnan na po natin. Papatayin ko muna yung apoy at niluto ko po ng mga tatlong minuto itong ating pusit. Ang gagawin ko po ngayon, tatanggalin ko po yung pusit, ihiwalay ko yung pusit dito po sa ating sabaw. Okay, buksan po natin ang ating kalan. Maglagay po tayo ng tatlong kutsarang mantika. Bawang, magigisa po tayo ng bawang. Lagay na po tayo ng sibuyas. Lagay na po natin ng dalawang maliit na kamatis. Isa na po natin at hayaan nating maluto't malanta. O ngayon, dagdag ko na po ito, ang ating uh, pinagpakuluan. Patisan ko na po, dalawang kutsarang patis. O tignan nyo, konting-konting asukal lang. Kung ayaw nyo, ayos lang po. Konting paminta. Ito po ang aking gagamitin ha. Nasa lata po yung ating puso ng saging. E luto na po yan. Sasalain ko po at nang matanggal yung tubig na pinagpakuluan. Sariwa po ang gagamitin nyo. Siguraduhin yung pakukuluan nyo muna, lulutuin nyo. Lalagyan nyo ng konting asin. Yun po ay kapag kasariwa ang ginamit nyo. Idadagdag na po natin ang puso ng saging. Tikman nyo na muna. Mabagin, ang sarap. Ang sarap. Hindi ko na po lalabugin ha. Tsaka ako ngayon idadagdag itong ating puset. Kung gusto nyo nagmamantika ng konti, dagdagan nyo po ng isang kutsarang mantika. Hihinaan ko na po yung apoy at hahaluin ko lang po ng bahagya. O di natapos na rin. Yan ang ating adobong puset na meron pong puso ng saging. Kakaiba, di po ba? Kung talaga po kayo'y madalas bumisita dito sa ating tambayan, mapapansin nyo po na kadalasan eh, laging may gulay ang kasamang ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Katulad po nitong ating adobong pusit na nilahukan ko ng puso ng saging. So ngayon, meron po tayong adobong pusit at adobong puso ng saging sa iisang ulam. Gusto niyo po ba'y mura? Sigurado ako. O gusto niyo po ba'y mahal? Panghandaan ba o pang araw-araw? Kayo na po ang bahala. Babasahin ko at bukas. Ganun po gagawin natin. Ayos po ba? O paki-share niyo na po sa wall nyo itong ulam na ibinahagi ko sa inyo para naman ako'y matuwa at masiyahan at mamotivate. Okay? Ron Bilaro po.